Grabe! Mga kadugyot! Ngayong araw nga pala is sobrang saya and excited ako. Kilala niyo ba ang Team Katagumpay? Ayan, si Noknok Paputok. Sabi niya, pangarap daw niya makita ang Team Dugyot. Kaya ngayong araw, tutuparin natin ang pangarap niya. At sabi niya, sasakay daw kami sa kotse niya. At kung saan daw namin gusto pumunta, dadalhin niya kami doon. Kaya naman mga kadugyot, tara, samahan niya ako. Let's go!
Kaya naman isang umaga, tatapusin ko muna ang mga gawain ko sa bahay. Nilabas ko pala muna ang aso ko na si Natro para jumebs. Automatic may dala akong walis tingting at pandakot. Kumbaga sa basurahan, basura mo, tapat mo. Nakita ko din pala si Boy Skincare. Meron siyang hawak na baby rabbit. Nanganak pala yung rabbit ng kapitbahay namin. Wala yung may-ari kaya kami na lang yung nagpaanak. Ano kaya pwede natin ipangalan sa baby rabbit na to? Mukhang hindi na manganganak kasi naghahabulan na lang yung mag-asawa. Kaya iniwanan ko na si Boy Skincare. Aabangan ko na si Noknok Paputok dito sa labas. Nakasalubong ko nga yung lolo namin. Buhat-buhat niya yung manok niya na si Michelle. Malapit na pala magpiesta dito. Kaya naman kaliwat kanan, puno na ng banderitas. Dati-rati lang, kapag magagala kami, ang inaabangan namin dito sa labas ay jeep dahil mamamasahero lang kami. Pero ngayon, kotse na ang nasundo sa amin. Tapos sikat na tao pa ang makakasama namin. Sa buong buhay ko, pangatlong beses ko na makasakay ng kotse. Batiin naman natin si Noknok Paputok.
Happy 150K followers!
Ah, grabe, sobrang sarap ng simoy ng hangin. Iba talaga pag malapit ka sa bukid nakatira. Hindi pa nga pala namin alam kung saan kami pupunta. Pare-parehas kasi kami ng mga sagot.
Kahit saan.
Hanggang sa nakalayo na kami ng todo. Nadaanan na nga din namin yung dati ko pinagtatrabahuhan. Dati pala akong barista. Kaso sa hindi inaasahang pagkakataon, bakit naman ngayon pa to nangyari? Tumirik kami sa gitna ng kalsada. Kaya tinulak muna namin yung kotse sa tabi. Grabe, sobrang dami palang tubig na tumatagas sa ilalim ng kotse. Dahil wala ako alam sa kotse, hindi ko alam kung normal ba to. Sa buong buhay ko, ngayon ko lang nalaman na ang kotse pala ay parang tao. Ihing-ihi na siguro siya, hindi na niya napigilan. Tinanong nga namin bawat isa sa amin kung sino may balat sa puwet. Sabi ko, hindi balat yung akin, libag yun.
Charot!
Hindi ko alam kung anong tawag dyan, basta binuksan niya yung unahan ng kotse. Ano kayang sira niya? Bakit kaya kami tumigil? Katapos nga pala na binuhusan niya ng malamig na tubig. Siguro napagod din yung kotse kaya nauhaw. Kaya pinainom muna namin siya. Umabot na kami dito na isang oras at magagabi na. Mukhang hindi kami makakauwi at dito kami sa kalsada matutulog. Sa sobrang pagod namin, iniwanan muna namin yung kotse. Naglakad at naghanap kami ng malapit na mall. Pagod na pagod na kasi kami kaya nagpalamig muna kami dito sa loob. Dahil nga sa nahihiya daw sa amin si Noknok Paputok, pumunta kami dito sa mga TV. Gusto nga niya kaming ilibre. Pero mahiyain talaga kami sa personal. Kaya nga kahit gustong gusto ko tong TV na to, tinanggihan ko na lang. Kumbaga, syempre parang ayaw ko naman nung tatanggapin ko agad yung binigay sa akin. Pero kung pinilit niya lang sana ako, tinanggap ko na sana yung TV. Kaya sabi ko, pagkain na lang yung ilibre niya sa amin. Buti dito lang sa labas ng mall, may mga nagtitinda ng pagkain. Tapos nagulat ako, kwek-kwek pala tong nakita ko. Paoblong, akala ko kasi ang kwek-kwek itlog ang nasa loob. Nung mga panahon na hindi ko pa alam kung ano yung sausage, hotdog ang favorite ko. Pero ngayon sausage na mas matigas kasi tsaka mahaba, tsaka mas siksik siya sa loob. Hindi rin makapaniwala si Boy Ubo sa sobrang laki. Tapos habang naghihintay ka ng order mo, meron dito kumakanta. Wala siyang kasama kaya bibigyan natin siya ng moral support. Mas masarap pang makasama yung mga ganitong tao. Kahit alam mong nakakaangat-angat na at may napatunayan na. Sobrang humble at nakatapak pa rin sa lupa ang mga paa. Grabe, sobrang dami nagbigay. Parang gusto ko na lang din tuloy maging singer. Grabe, kawawa naman ako. Tsinelas pa ni mama gamit ko tapos wala pa akong pera. Dahil nga 21 years old pa lang si Boy Ubo, tuwang-tuwa siya sa mga ganito. Kung may representative ng Team Dugyot, si Noknok naman ang representative ng Team Katagumpay. Grabe, emotion pa lang, talong-talo na kami. Pagkatapos niya kumanta, nagutom siya. Pagkatapos na, bumili kami ng floor dog. Hindi ko sure kung anong tawag dito, basta floor dog yata. Pero grabe, napakalaki niya ha.
Meron siyang cheese at meron siyang maliit na hotdog sa gitna. Pagkatapos namin magsaya, ito na yung problema namin. Gabing-gabi na, paano kami uuwi? Natakot na kami balikan yung kotse. Dahil madilim na nga at hindi kami taga dito. Pagod na pagod na kami, naghanap kami ng 7-Eleven para doon na lang matulog. Buti na lang nakakita kami ng kapihan na 24/7 bukas. Pasok nga namin, wala pang customer. Tapos may mga biskwit dito na naiwan. Di pa naman mga nabubuksan. Dahil sayang kaya kinuha namin. Baka kasi magutom kami na madaling araw. Wala na kaming cash at lobat na rin mga cellphone namin para mapagbayad sa GCash. Yes or no, tama lang ba itong ginawa namin? Kasi hindi naman sila kinain ng customer eh. Baka masayang, di ba? Buti na lang mabait yung may-ari. Pumayag siya na dito kami matulog. Grabe no, isa pangyayari to na hindi namin malilimutan. Sana bukas na umaga maayos na yung kotse at makauwi na kami.